Simulan natin ang pagbabalita sa inabandonang sanggol na natagpuan sa parking lot sa isang simbahan sa Las Piñas.
Ang kawawang paslit, may karamdaman rin pala. Narito ang report.
Nakabalot sa kumot at nakasilid sa dilaw na eco bag ang sanggol na ito ng datnan ng security guard na si Rinston sa parking lot ng isang simbahan sa Las Piñas, Miyerkules ng madaling araw. Inakala niya noong una na hayop na umiiyak lamang ito, pero inabandonang sanggol pala.
Kala ko nga una hayop eh, o kaya tuta o pusa lang. Ngayon, nung nilapitan ko, tinag, tinignan ko kung ano yung laman niya. Nagulat ako kasi may sanggol dun sa loob. Nakabalot siya ng ano, parang hood na jacket. Tapos naka-diaper. Tapos yung pusod niya, tinignan ko, meron pang clip.
Yun nga lang, hindi na raw niya napansin kung sinong nag-iwan sa bata. Agad namang dinala sa Las Piñas District Hospital ang sanggol kung saan nadiskubring may karamdaman ito.
Infection po sa, du- sa dugo.
Hindi pa tukoy ang edad ng babaeng sanggol na posible raw ipinanganak sa isang lying-in dahil na rin sa mga nakitang injection sa kanya. Patuloy naman ang isinasagawang backtracking ng mga otoridad para matukoy kung sino ang nag-iwan sa paslit. Nananawagan rin sila sa posibleng nakakita rito na pumunta sa kanilang himpilan para makatulong sa investigasyon. Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.